Meron nga ako napulot na drone dini nga sa gubat. At nanguha nga kami ng bulaklak ng sampalok. Tapos eto, meron ding mulberry. At nanguha nga rin kami diyan ng eto yung kasindagat. Naubod nga ng tamis, gayon. Hi everyone! Kumusta kayo at sana'y lagi tayong happy. Eto, nasa labas na naman kami ni partner. Panahon nga ng tagbulaklak ngayon at eto, tagbulaklak nga rin ngayon ng sampalok. Ay talaga naman, di ba ito'y masarap nga sa mga pinangat. Ang ganda nga rin ng bulaklak ng kabalyero, talaga namang nakakaakit sa mata ang kulay. Meron nga akong dalang plastic para nga paglagyan nitong bulaklak na ating pangunguwanin. Sobrang liit nga lamang ng puno pero hitik na hitik sa bulaklak, gayon. Syempre, bago tayo manguha dyan ay nagsabi nga muna tayo dyan sa tabi-tabi. Baka mamaya kasi ay nakapanguha nga tayo ng bulaklak ng sampalok ay napunta naman tayo sa barangay, gayon. Syempre, ang sabi naman ng mga taga rito, sige manguha daw ako at kuhanin ko daw ang gusto ko. O di ba ng pagkakababaitan eh. Hindi ko naman lalahatin at hindi ko naman uubusin ang bulaklak nito, konti lang. Panghalo lang basa, lulutuin kong ayungin. O di ba, wow naman, napagkakasarap. At isa pa, masarap din ito sa manok at baboy. May nakakita nga sa amin, eto. Shout out po sa inyong mag-asawa. Ayan, nagja-jogging sila. Ay hindi, nagwo-walking pala. Ang sabi nga dyan ni tatay ay napakasarap nga daw nito sa manok o kaya sa ayungin. Ito daw ay nilalamas nga nila sa asin bago nila ilagay yung isda o karne. Ay sabi ko nga ay ayungin nga lamang po ang aking isusuka dito at mahirap po ang buhay, mahal ang karne, gayon. Hayan at ganito nga lamang karami ang aming kinuha. Tapos kalapit lamang nito ay yung puno nga ng mulberry na talaga namang hitik na hitik nga sa bunga, gayon. Talaga lamang ang mulberry na ito ay ubod nga ng liliit ng bunga, hindi kagaya nung iba na malalaki. Pero pag tinikman mo ay katamis talaga. Sa sobrang dami nga ng bunga, hindi mo nga alam kung ano nga ang iyong kukunin. Pero basta bumatak ka nga lamang ng sanga diyan, sabay subo ay okay na yan. Teknik lamang yan para mas lalo mong malasahan. Ayan, kumuha ka na madami, sabay subo. Hayun, ako nga ay napasarap, kaya naman kumuha pa nga ako ng mas madami at eto, ayan, isang palad na nga yan. Mabuti na nga lamang at malaki nga yung aking bibig. Ayan, at nagkasya nga lahat. Eh kasi naman pag iisa-isahin mo ay parang bitin sa tamis. Pero pag pinagsama-sama mo, hayun, malalasahan mo talaga. Hayan at ang pinakang huli, excited nga ako at talaga namang naaalala ko kasi ang punong ito. Muli ko ngang nasilayan ulit ang punong ito sa tagal ng panahon. Aba, maliit pa ako, puno na yan. E biro nyo naman, ilang taon na nakakalipas, nasilayan ko ulit. At buhay pa pala ang punong ito. Eto nga yung kasindagat. Ayan, napakatutulis nga at ako nga ay natusok pa nung tinik. Magtiis ka, matakaw ka eh. Eto, kahit nga siya ay mataas, ay talagang pinilit ko ngang makuha. Kaya naman, happy na naman si Gayon. At eto, may nakuha pa nga akong isang hinog pa rin. Tama na nga sa akin itong dalawang piraso, matikman lamang. Medyo nag-iingat nga kami ni partner dito, tagtitingin-tingin baka mamaya ay may ahas, ay matuklaw pa yung aking mani.
Charis. Habang ako nga ay pababa, eto, may napansin nga ako na parang laruan pero hindi. Ito pala ay drone. Abay, ba't nagkaroon ng drone dito? Kaya lamang sira na siya. Siguro nalaglag, eh, hindi na nakita nung may-ari. Kaya naman eto, magpipiling muna tayo at natupad ko na nga yung pangarap ko na magkaroon nga nito. Charis. Sana dumating na nga yung pagkakataon na magkaroon nga ako nito. Pero hindi naman ako nagmamadali. Pangarap lang bagay on. At ngayon ay muli nating nanamnamin ang lasa nga ng kasindagat. At talaga naman gayon pa rin ang lasa, hindi nagbabago. Yung iba nga kinakain ng buto nito pero ako iniip-ip ko lang. Pero masarap siya, matamis, lalo na siguro pag hinog na hinog. O abangan ang karugtong ng bidyong ito. Paki-like, follow, and share. Thank you for watching. Bye-bye.